Hi guys! Kumusta, kumusta, kumusta ang tanan? So here na pod si Inday Irene, magsaba-saba na pod sa inyong mga cellphone. Huy! May video for today's, mga Zay, nang lalaba kami dito sa sapa. Si Leah pala yung kasama ko, mga Zay, kasi wala siyang pasok. Sinama ko talaga siya, mga Zay, para meron taga-video sa atin ba. Hindi naman pwede kung walang maghawak sa cellphone ko, mga Zay. Baka kasi, mga Zay, pag pinatong ko yung cellphone ko sa bato ay mahulog, ay di mo ray pagkaimpas sa cellphone ako, mga Zay. Maunang kailangan ko talaga, mga Zay, nga mayroon taga-video sa akin ba. Maong sinama ko talaga si Leah, mga Zay, kahit hindi siya tumulong sa akin, basta meron lang akong taga-video. Huy! Medyo madami-dami pala itong labahin ko, mga Zay. Pero huwag kayong mag-alala, mga Zay, aapasin man ako ni Dudong mamaya. Pag-alis kasi namin ng bahay ni Leah, mga Zay, kakarating lang ni Dudong galing ng trabaho. Kaya ayun, nagpahinga muna kadyot, mga Zay ba. Alangan man og pugsin natin siya, mga Zay, na kinakapoy daw siya sa kanyang trabaho. Kaya hinayaan ko na lang muna siya, mga Zay, na magpahinga. Hindi natin pugsin, mga Zay, para walang away, mga Zay ba.
Ilang oras ang nakalipas, mga Zay, inaapas na talaga ako ni Dodong.
Ayan, sinama na nga niya si Shirin, kakauwi lang galing ng eskwela. Dinala pa nga niya ang kanyang uniform, mga Zay, para malabhan ba. Sinabihan ko kasi si Dodong, mga Zay, na dalhin ang uniform ni Shirin pag makauwi galing ng eskwela para malabhan, mga Zay ba, para wala nang labahan maiwan doon sa balay, mga Zay.
Pagkakita namin ni Dodong, mga Zay, excited pa naman kami. Akala namin dinalhan kami ng snack ba, nagpaguod kasi siya sa kanyang dala. Maling akala pala, mga Zay, dugang labahan pala ang kanyang dala. Nagpa-plaster na si Dudong, mga Zay, kasi tutulong yan sa akin paglaba, mga Zay. Wala namang kwenta yung pag-aapas niya sa akin pag hindi niya ako tinulungan paglaba, mga Zay ba. Naghihimo yan si Dudong ng balay-balay kasi medyo man init-init dito sa sapa, mga Zay ba. Natatakot kasi siya baka madaot kuno ang kanyang beauty. Huy! Hindi talaga masabtan ni Dudong, mga Zay, ang paghimo ng kanyang balay-balay. Daliin mo yan, Dong, baka mabuntagan pa tayo dito sa sapa ba. Nalilipay talaga ako, mga Zay, pag dito kami sa sapa maglaba ba. Bawas-bawasan kasi yung pagod na nararamdaman natin, mga Zay. Hindi na kasi tayo magkalos-kalos pa ng tubig. Pag doon sa bahay ka maglaba, mga Zay, ay kailangan mo pang magkabo-kabo ng tubig, mga Zay. Dito kasi sa sapa, mga Zay, upuan mo lang tubig, isang waswas ay tapos agad oy. Ikapi mo lang yung labahan mo sa bato at brasan mo ng todo ay tapos, mga Zay. Wala nang halo-halong arte, mga Zay ba. At ayan na nga si Dudong, mga Zay, hindi pa siya tapos sa paghimo ng kanyang balay-balay. Malaki na yung bunganga niya. Inaantok pa daw kasi siya, mga Zay. Impas talaga tayo dito, Dong ba, mabuntagan talaga tayo dito sa sapa paghuman sa ating labahan. Malapit na kasing magdilim, mga Zay, at hindi pa siya natapos sa paghimo ng kanyang balay-balay ba. Hindi kasi siya nagdala ng mga kagamitan niya, mga Zay, ng martilyo, lansang at saka gabas ba. Kaya ayan tuloy, nahirapan talaga siya paggawa ng kanyang balay-balay. Hindi kasi niya malalansang dyan sa bato, mga Zay, kaya yan tuloy natutumba yung balay-balay niya, mga Zay.
Pila ra may siyaw-siyaw ni Rinjals, mga jay, ay malapit na kaming matapos, mga jay oy. Ako kasi yung nagwaswas at si Dudong yung nagbras ng mga labahan nga dala niya, mga jay.
Madali kasing matapos, mga jay, ang labahan pag tinutulungan ninyo ba paglaba ba. Kaya dito ako sa sapa naglalaba, mga jay, para tabangan niya ako ba. Natatakot kasi si Dudong, mga jay, na baka bahaan kami ba. Kaya tinutulungan talaga niya ako, mga jay. Hindi naman kami maabutan sa baha. Paggabihin naman kami ay impas kami sa wakwak, mga jay ba. Ilang sandali ang nakalipas, mga jay, ay natatapos na din kami sa paglaba, mga jay. Ayan si Dudong, mga jay, nagpapile na yan sa aming labahan dyan sa basket. Iuna kasi yan niya paghatid, mga jay, kasi hindi yan masisigo sa aming lagayan. Maliit kasi yan ang basket, mga jay. Unya, marami man kaming nilabhan, mga jay, kaya iuna niya ang uban paghatid ba. Medyo malapit-lapit lang naman ang bahay namin dito sa sapa, mga jay, ay nakabalik agad si Dudong at nagdala ng sako, mga jay, para malagyan namin ng aming mga nilabhan, mga jay ba, mausap pagsulod, mga jay. At sa wakas, mga jay, natapos na rin kami sa paglaba at kami ay uuwi na. Hanggang dito na lang. Bye-bye. See you on my next mini vlog. Thank you for watching.